Good day mga idol! Tara at samahan nyo kaming magmerienda dito sa Botchos's Kitchenette dito sa Tanauan, Batangas. Medyo matagal-tagal na nga po kami hindi nakapasyal dito at medyo na-amaze nga po pala kami sa nakita namin dahil marami po silang ginawang improvements dito at very aesthetic na ang itsura ng Botchos's Kitchenette ngayon. Kaya samahan nyo ko mga idol ngayong hapon at tikman natin yung mga best sellers ng Botchos na Lomi at Chami. At sigurado ko mga idol na gaganahan kayo sa pagkain kasi ang ganda ng vibes dito sa Botchos's Kitchenette at napakaaliwalas. Kaya samahan nyo ako mga idol ngayong hapon sa ating binabalik-balikan na Lomi at Chami ng Botchos's Kitchenette. Let's go mga idol! Ayan na ang ating order na sabaw. <laughs> That's the Lomi and the Chami. Botchos, Lomi, and Chami. Tapsilog and sisig.
Ay, nakaganyan din. Wait lang.
Gata.
Gusto ko yung tapos.
Gata. Tapsilog. Sizzling tapsi. And my order, sizzling sisig. Let's go! Kain na tayo mga idol!
Wala pa si Jillian.
And meron din po tayong chick silog. So, kain na tayo mga idol! This is Botchos Chami. Ayan yung kanyang kaldo. At ito yung kanilang Lomi. Let's go! Yema for dessert. Let's go!